Marjiz Official.
Marjiz Official.
Yun, isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Ah, ngayon po, ah, ah, tayo po ay pupunta ng Volter at may bibilhin po tayo. Ayan po. Nakapagluto na po kami ng lugaw. Ayan po. Yan, nandito si Parin Tolit, pare.
Oy, shouty.
Shout out muna. Ito po yung aking lugaw.
Shouty.
Yan. Ayan po, oh. Yan, di makita. Yun, meron pa po siya. Hanggang ano po yan? Hanggang alas diyes ng gabi. Pag minsan po hindi siya inaabot at medyo uh, very thankful tayo kay Lord at binibless niya tayo sa araw-araw. Yan.
Si Jason doon.
At mm, medyo gumaganda-ganda po yung ating pagtitinda ng lugaw at mm, sa awa ng Diyos po ay lagi po siyang nauubos.
Sa'yo? Ano, dito ka na muna.
Maraming maraming salamat po. Uh, isang shoutout muna nga po pala kay kina Papa Junsi, Mama Glenn, shoutout po sa inyo.
Tayo mo muna kami, sing siya.
Maraming salamat po sa mga tulong na ibinagkakaloob niyo po sa amin.
Ayan po, big love shoutout po kay Mama Glenn, si Papa Junsi po.
Yan.
Ah, walang, walang sawang pagtulong po sa amin ni Mariel. Ano po.
Ayun.
Maraming maraming salamat po. Ah, mag-ingat po kayo palagi. Ano po. O, shoutout ka muna, Tolits.
O, ayan, shoutout ka muna, pare.
Oy, shout, uh, shout out, uh, shouty po. Magandang umaga po, uh, Sir Junsi at Mama Glenn. Uh, shouty po, shouty. Magandang, sana ingat po kayo palagi. At ako dito lang po nakatambay kay Margis. Na kaliligo lang po ngayon at two days na po hindi naligo.
<laughs> Lang niya.
<laughs> Ayan, ayan po, ah, kami po ay may pupuntahan at
Sinabi mo.
Para maamoy ka.
magkakanvas po kami ng ano, ah, ng refrigerator para po merong kaming mapag-istakan ng mga pinamili namin at nakikilagay lang po kami dun sa mga kwan, mga kapatid ko, yun, dun po.
Kapatid.
Ah, at at yun na nga po, ah, pupunta muna po kayo kami at update ko muna po kayo pag ano, pag nandun na kami.
So, ayan guys, ah, nandito na tayo. Malapit na po tayo sa Walter. Yan. Kaya lang guys, bawal po tayo mag-vlog doon. Baka masita tayo. Parang alam ko bawal eh.
Ayan, ah, nandito na tayo sa Walter Mart. Yan, para bumili ng rep refrigerator. Ayan. Pasok tayo.
So yun guys, nandito po tayo ngayon sa Walter. At tayo ay pupunta doon sa bibilhin nating refrigerator. Yan, isang shout out pala ulit dyan kay Mama Glency at saka kay Papa John C. Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta po sa amin. Yan po, God bless po sa inyo, sa inyo po. Ah, mag-ingat po kayo palagi. Ayan po, at sa, yan, ay mayroon stabilizer.
Po yan sa parts and labor, then ten years warranty ang compressor. And service naman yun, sir, pagka may problema.
Nakalagay naman sa ano yun, eh, sa pag bumili ko, ano.
Opo, tsaka pag dinala niyo resibo dito, alam naman ng mga salesman dito ang mga warranty.
Okay na po yan.
Kaya available po.
So po, yun po, ah, Mama Glency, ah, Papa John C, ito po yung napili po namin na ano.
Wala yan. Ano, ano din naman yan.
Ayan mo na. Ayan po siya, Mama Glenn. Ayan po. Guys, ano po, ah, mayroon na po tayo dito nakuha na repo, ah, kondo, Condora. Yan, pasensya na at Bisaya tayo. So, yun guys, bukas po ito i, ano, i-deliver. Ang pinanggalingan po ng pag-deliver is Carmona, sir.
Yes po, call mo.
Yan. Kaya bukas po natin abangan po guys, mga, kahit mga patanghali, mga alas diyes, alas...
Yun lang ma'am, hindi kami magkukumit ng oras pero sure naman yung bukas.
Ah, okay.
Oo, oh, yan.
Hindi siya abutin ng ganun
Ayun po, ah, hindi po sila tal pala nagbibigay ng oras kung ano oras po madadala sa atin. Ano po, pero ayun po ay sigurado na makakarating po sa atin yan yung items na yan na kinuha po natin. So yun guys, abang-abangan nyo na lang po at bukas po natin makikita kung ano po ang tuktong nito. Kaya ayan po, ah, Mama Glency, ah, Papa Junse, ito na po yung nakuha namin. Kaya lang po, bali bukas po nila mapapadeliver po sa amin to. Gawa po ay wala po silang stock po dito ngayon kasi po hindi po sila nag-stock po talaga dito sa loob. So yun, ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta po sa amin. Yan po. Shoutout po sa lahat ng mga Planet Forward. Yan, happy anniversary po sa atin. At uh, Team Ripsol, yan, mega shoutout Boss Joel Secondes, Boss Jonathan, Tito John Espino, uh, Sir Jerry Hunter, yan po. At bukas na lang po natin na abangan ano po, hanggang dito na lang at bukas na lang natin tapusin. <laughs>
So ayun, uh, ito na nga po, uh, magbabayad na po kami via GCash. Ayan po.
Hintayin muna natin dito.
Hintay-hintayin lang po natin yung ano, pagbabayadan. Ayan po. Ayan, shoutout. Shoutout po sa Abenson.
Dalawang contact number po. Pangalan na magre-receive sa bahay. Then landmark ma'am at saka signature po. Pangalan niyo po ma'am.
Tapos,
Uh, address niyo po kung saan di-deliver ma'am.
Ayan, shoutout nga pala kay sir. Uh, inassist kami. Maraming salamat po.
Tapos ma'am, ang dalawang contact number po.
number ng mama.
Hindi ko kabisado eh. Ayan, uh, waiting muna po tayo habang pinipila pa niya yung ano sa for pick up, delivery for pick up. Kasi po, kaya po pinadeliver namin, umulan po.
Saan ba yun?
So baka abutin ng ulan dun sa, sa, sa ano, baka masira.
Yellow.
Kaya pinadeliver na po namin. Yan. Update ko lang po ulit kayo pag okay na po. So yun, uh, tapos na po kami magbayad.
Yung lang resibo
I-discuss ni sir, yan, dinidiscuss ni sir yung details ng kukuhanin namin pong items.
Ma'am, yan. Sa inyo, halimbawa yung unit nagka-problema ng isang buwan or less than a month, ma'am. Pagka dinala niyo sa, ano, pinuntahan ng technician, sabihin niyo, papareplace niyo. Replacement na po tayo. Basta nasa isang buwan na po or wala pang isang buwan. Kasi si kay Condura po, hindi po kami napayag din ng gano'n na repair lang pag mga nasa isang buwan pa lang o wala pa isang buwan. Ano po? Ganun ang kaganda. Tapos bukas ma'am, pagka ni-receive natin ang unit ma'am, i-unbox po ito sa inyo ng ating delivery crew. I-check niyo po yung physical appearance niya kung may damage po, kung may gas-gas, may pintot, or may basag po sa loob. Check niyo po mabuti yung mga ganyan yan. Kasi pag may nakita kayo kahit maliit na gas-gas or pingkot lang dyan, kahit konting crack, huwag niyo pong tatanggapin, papalitan po ulit natin ng bago ma'am. Ano po? Pag na-check niyo naman po, di wala naman problema, wala naman damage. Ipapahinga muna natin siya ng apat na oras bago isaksak. Yun ang pinaka-importante ma'am. Saks-, uh, pahinga muna natin siya ng apat na oras. Pagkatapos ng apat na oras na yun, pag isasaksak mo na, i-maximum po agad natin ang kanyang thermostat dito sa pinakamalamig ma'am.
Opo.
Apo, yan.
Pagka po na kaano na, palamigin po natin siya ng tatlong oras na wala munang laman. After ng tatlong oras na yon, saka mo pa lang siya lalagyan ng laman. Pag may laman na po, buong magdamag nyo muna po siyang naka-maximum. Ano po, para masubukan natin yung rep. Kasi ang basehan po sa pagbaba, pag ano ng thermostat ma'am, pagdami ng laman, pagtaas ng temperature po.
Opo.
Pero mas maganda ma'am, huwag nyo na po itong i-adjust, i-adjust. Kasi ito naman inverter ma'am. Ano, yun naman ang kagandahan ng inverter ma'am. Kahit naka-maximum, matipid pa rin sa kuryente.
Ay, ibig sabihin, saan po yung pinaka-chiller ng patubigan niya, yung nasa likod na po?
Yan po. Nasa likod na yun ma'am. Opo, hindi na po siya dito na ano. So sa uh, likod, pagka kayo nag-defrost ma'am, bisitahin niyo yung likod, may drain pan po yun doon, huhugutin niyo na lang. Opo. Tapos ma'am, may binigay naman kami sa inyong contact number. Pag halimbawa may mga tanong kayo, huwag po kayo mahihiyang tumawag. Ano, nandito naman po lagi kami para ano, tulungan kayo.
Opo.
Ano po, basta ang hindi lang kasama natin sa warranty natin ma'am is yung mismo halimbawa nabutas na ito, bawal na bawal natin siyang masaksak na matitilis na bagay ma'am, ano, kasi yun talaga void ang warranty natin doon.
Opo, opo.
Pero kung halimbawa naman eh, wala pang isang buwan nagka-problema, hindi na, may ano na agad, may sira na, punta lang po kayo dito ma'am, tapos ipapareplacement natin. Basta hanggang isang buwan ma'am.
Oh, sige.
Ano po, yun naman kasi si technician pa rin ang bahalang mag ano doon, mag-decide ma'am.
Opo, opo. Okay.
Okay ma'am, ingat.
Thank you.
Ayun.
Thank you ma'am, thank you sir, salamat po.
Tapos na po siyang mag ano, mag yung detalye ng items na review niya na.
Sige po, salamat.
Okay. Maraming salamat, sir.
Opo, salamat sir, salamat po. Ingat po, ingat po kayo.
Maraming salamat po.
God bless po.
So ayun na nga, tapos nang i-detalye sa amin yung items at nabayaran na rin po namin yung items. Ito po, ah, ito po yung pinagbayaran namin. Yan, yan po ang pinagbayaran namin sa Abenson, Nasugbu, Batangas yan.
Kasama na po dyan, deliver.
Total po niyan ay twenty-two thousand four hundred ninety-three. Kasama na po yan, kasama na po dyan yung delivery, delivery charge.
Pag-deliver sa bahay.
Yan, kasama na po dyan. Yan po ang total. Yan po. Ayan. So yun, ah, time check tayo, eleven thirty-seven ngayon ang umaga. Ah, dito kami ngayon sa Baliwag. Bili kami ng ulam at hindi na kami makakapagluto. Ayan.
So, ayan guys. Ah, bibili po tayo ng baliwag, kalahati lang.
Ayan.
Para tipid tayo, kalahati lang pong bibili natin.
And, at doon, nando doon si Tolit, iniwan namin at mm, ninabilin muna namin yung lugaw.
Yan.
At uh, doon na, na bumili kami ulam at doon na rin kakain sa amin si ano, Parin Tolits.
Para may magbabantay. Doon na rin po kakain si Tolit po sa amin.
Yan.
Yun po.
At mm,
Maraming maraming salamat po sa lahat ng walang sawang suporta po sa akin, sa amin ni Mariel, lalo na po kay Mama Glen, si Papa John Sayan po.
ayun. Yun. Yun.
God bless po at I love you all.
Yun. Yun. Yun, salamat po. Uh, sa mga blessing po na ipinagkakaloob niyo sa amin. Uh, maraming salamat po. At uh, saka Ginamit kayo ng Diyos para sa amin na para hatidan kami ng blessing. Ah, maraming salamat po ulit. Siyempre, kay Lord, maraming salamat. Ah, <clears throat> ayun na nga po, at yan, nakabili na siya. Nakuha na niya yung ano niya. Yan. Yung blessing na natatanggap natin, siyempre, ah, ito po, ah, isang mensahe ko lang po, ah, sa mga kapwa ko, sa mga kapwa natin na nakakatanggap ng blessing, ah, pahalagahan po natin yung mga blessing na, na natatanggap natin. Yung mga lagi po natin pasalamatan.
Shout out daw, sabi ni Kuya.
Yun, shout out daw. Yun.
Ay, shout out sa Baliwag at saka sa mga nagmamanage po dito.
Baliwag.
Yan, God bless sa inyong lahat.
Oh, yun, oh. Yun. Pahalagahan po natin ng mabuti yung mga blessing na natatanggap natin sa araw-araw. Yung pagising pa lang natin ng umaga, blessing na po yun. Pasalamat po tayo doon sa mga blessing na natatanggap natin. Tsaka yung mga tao na tumutulong sa atin, eh, pahalagahan din po natin yan. Yung mga taong tumutulong sa atin, huwag nating sirain yung tiwala nila para sa atin. At mm, para maging proud sila sa atin, yan, uh, gawin natin ng maayos yung, yung mga tulong na ibinibigay nila sa atin, eh, gawin natin sa maayos, gamitin natin sa maayos, uh, palaguin natin para sa, sus- sa susunod na na tayo naman ang magkaroon, eh makapag-share din tayo ng blessing sa mga sa kapwa natin na na mahirap din, na wala wala rin masyadong kakayanan na mag-provide sa kanilang pangangailangan sa buhay. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga sumusuporta po sa amin, maraming salamat po. Yan, at mm, ang blessing po kasi na natatanggap ay dapat nating ingatan. Yan. Isa lang po yung mga mensahe natin. Paano tayo pagkakatiwalaan kung hindi natin hindi natin naayos? Sabi nga po sa sabi nga po ng Diyos eh, pinag paano kita pagkakatiwalaan sa maliit, ah, sa malaki kung yung maliit hindi mo kayang hawakan? Yun lang ang aking kuan, mensahe. Ingatan natin yung blessing uh, na natatanggap natin. Pahalagahan yung mga taong tumutulong sa atin. Yan. At uh, syempre, huwag tayo makakalimot lagi sa Diyos na magpasalamat. Huwag na huwag tayo makakalimot. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Huwag tayo magbabago. Ang pera gamitin natin sa maayos. Hindi yung pera ang gagamit sa atin. <laughs> Yan, yan lang ang masasabi ko. Ha? Ano? Okay ka na? Okay na tayo? Ha?
Uh, sa inyong lahat, okay po ba? Ayan, sana po may napulot po kayong aral uh, sa vlog na ito. Ayan. Maraming maraming salamat po ulit.
Ayun guys, tayo po ay papasok po dito sa donut at ang mga pasalubong po natin sa mga bata. Yarn. Ano bang atin? Pwede pong assorted nito. Yan. Para po tayo may pasalubong po doon sa mga pamangkin po ni Mariel, kay Tala at saka kay Star. Yan. Shout out po sa inyo dyan. <laughs> Kayo na po bahala. Basta anuhin yun, mas malamang po yung ano. Okay. Guys, nabili na po natin ng pasalubong yung mga pamangkin po ni Mariel. Yan, maraming maraming salamat po kay Mama Glency at saka kay Papa Juncy. Yan po, at kami po ay uuwi na at gawa po ng si Tolits lang po at saka si Inchang ang nandun po sa aming bahay. Dito na nakaharap. So, ayun guys, ah, nandito na po tayo. Malapit na po tayo sa ating bahay. Yan. At tayo ay hinihintay doon ni Tolits. At si Tolits po ngayon ang nagbabantay po ng ating lugawan. Ah, sinamahan niya po si Inchang at si Inchang po kasi kumakain. No?
Ayun, may bisita kami oh. So ayun po, ah, nakarating na kami dito sa bahay. Ayan, nandito po ko. Nandito na po kami. Ayan.
Ayan ah, may mga bata pala ba din eh.
Nandito po yung isa sa Planet So Weird, si Kuya Kuya J R po.
Ah, si Mariel. J R Matawag.
Ayan.
Yan, si...
Ito po si Marvin de la Cruz.
Doon ka sa kabila.
Ayan po.
Marvin de la Cruz.
Kumakain ng lugaw eh. Ako, may customer na ulit kami.
Ayan, at saka si kapatid natin din, si Lanlan Kulog.
<laughs> Ayan po. Ayan, si Lanlan Kulog.
Ay, lala ko lang pataas na wala laging twenty ang baon.
Yan. Oh.
Shout out!
Yun! <laughs> Ayan po. Ayan naman si Jaira Magnay, kapatid ni Kakapate.
Ayan, maraming salamat sa inyo at nakadalaw kayo dito sa ating lugaw.
Yan, oh. Yan, oh.
Po.
Napakagandang babae. Ayan, oh.
Tolits, kung saan na siya?
Magpinsan po kami niyan buo. Yan.
Sarap nga eh.
Ha?
Ayan, at mm, puntahan natin dito sa ano, si Mama.
Ay, dyan muna kayo ha.
Ayan, puntahan natin. At may nihatid din sa kanyang tulong sina Mama Glenn C at saka sina Papa Jun C. Ayan po. Ayan.
Tala, donut ako.
Pasok tayo.
Tala!
Ayan, medyo madilim.
Ah, dito na.
Ilaw, ilaw.
Mamaya, dito tayo.
Ayun. Ayan.
Yan.
Ah, sa loob.
Dito tayo. Yan. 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 Mama, oh. Yan, mama ko. Pahinaan nyo nga to. Yan.
Oo. Oo.
Ayun, oh. Okay na.
So, yan po, ah,
Yan, oh.
ah, Mama Glency, Papa Juncy, ah, iabot ko na po sa Mama Jessie po yung pang-oxygen niya po. At maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta niyo po sa amin at saka sa biyanan ko po. Ano po. At ang aking biyanan ay inuubo.
Ha?
Buksan mo daw yung oxygen.
Paano ba ito?
At siya po ay inuubo, kaya bubuksan po muna yung oxygen.
Yan. Bubuksan ko muna yung oxygen. Paano ba ang pagkano nito? Ito, pa, ma?
Ayun muna, buksan.
Ito, bukas na, oh.
Ayan po.
Okay na yan.
At ito po yung pambili nyo ng ng ano.
Hindi, okay na.
Okay na yan.
Oo. Huwag na kayong mag-rush. Ayan na.
At ito, Mama Glency, ayan po, inabot ko na po sa kanya yung pambili po ng oxygen po.
Oo.
Hindi lang po siya makapagsalita kasi po siya po ay ubo ng ubo po.
Kuy, nanyo lang yan.
Yan po.
Yan na yan. Magkano tong inano mo?
Lalaro mo na ko.
Ito po, uh, ma'am, one thousand po yung pambili ng oxygen. Bali, eight hundred lang po yung oxygen. Yan, ito po, binigay po namin yung one thousand. Tapos, ito, bibigay ko rin yung ano. Ito, ito, bibigay ko din tong one thousand pa para may pandagdag siyang pambili ng ano po, gamot. Tsaka pamprutas niya po. Yan, pamprutas niya, yung prutas niya, pambili niya ng gamot. Yan po, para para may para lumakas siya. Ma'am, palakas ka para ma alam kong ano ka, fighter ka at hindi ka pababayaan ni Lord. Lalakas ka pa, haba pa buhay mo dahil alam ko na malakas ang pananampalataya mo sa Diyos. Yan. Oh, yan, hindi po siya makapagsalita dahil po siya ay inuubo. Yan, masyado po siyang ubuhin. Yan po. Oh, yan. Ito po yung oxygen niyo. Yan. Bibili na lang po kami pag yung naubos po ito. Yan. Binigay ko na po sa kanya yung pambili ito. Yan. Salamat po sa inyo. Oh, yun ah. Umalis na si pala si Parin Tolits.
Sa
Umalis na pala siya at yun, ito si na ano, si na Marvin, yan oh.
ang akin isang itlog, isang tokwa.
Nandito pa sila kumakain.
Iba negosyo. Iba negosyo, negosyo.
Kumakain pa sila rito, ayan oh.
Pagka yan ni pagka yan ni nagpalibre, di libre, no?
Oh, ayun oh.
Ay, shout out! <laughs>
Ayun. <laughs>
Ah, shout out.
Yun, itlog at saka tokwa.
Sabik na mahagkat mayakap.
Ayan. Ayan po.
Wala akong barya.
Ay, Xiaomi.
Yun lang, walang barya.
Katatapos lang po nilang kumain kami po, kararating lang po. Ayan.
Bali, ano sa kailan lang?
Uh, update ulit po tayo.
forty? Tama ba?
Uh, maya-maya na po ulit.
Magkano
forty.
Ayun, uh, punta muna kami sa ano. Update ulit tayo. Punta muna kami sa ospital at uh, papa-x-ray ko si Inchang. Sumasakit yung kanyang balakang. Papa-x-ray muna tayo. Okay, update ulit. Mamaya na ulit. Yun, at nakarating na nga kami dito sa ano sa pa-x-ray yan. Kaya lang sarado. Yan po. Yan. Sarado siya oh. Sa Monday pa po daw ang bukas nito. Pupunt maghahanap kami ng ibang bukas na mapapag-x-ray yan. Yan po si Inchang oh. So yun, uh, nandito na kami sa Osna, sa ospital ng Nasugbu. Yan, dito na po kami. Nandun po si Inchang, oh, waiting po yan. Oh. Yan po ang Osna. Yan. Yan po ang Osna, yan po ang ospital ng Nasugbu. Si Inchang po nandun sa loob, nihintay ko. Yan. Kaya nga po pala si Inchang nagpa-x-ray dahil po may nasakit po yung balakang niya, yung bewang niya. Pa-check up siya, eh, kailangan po daw magpa-x-ray. Eh, nagsamin po yung ihi niya at saka yung dugo niya, eh, hindi, wala naman po siyang ano, negative naman po. Eh, yung x-ray lang po ang hinihintay namin, yung result ng x-ray. Yan. Nakapagpa-x-ray na po siya. Yun ah. Hihintay ako at bawal po mag-video dun sa loob ng ospital. Kaya dito lang ako sa labas. Hintayin ko, hintayin ko si Inchang na lumabas. Yan. Waiting muna tayo, update tayo. Okay, uh, time check muna tayo. Uh, ang oras po ngayon ay alas tres onse. three eleven ng hapon. Pumasok po si Inchang dun sa ospital ay alas tres. Bali, eleven minutes na po ako naghihintay dito at patuloy pa rin po o waiting pa rin po ako. Uh, update ko na lang po ulit kayo maya maya. So yan, time check tayo. Uh, ang oras ngayon ay three thirty-nine ng hapon. Yan, yung si Inchang. Nakuha na namin yung, ito yung x-ray. Tapos yung result po niya ay, sabi po ng doktor ay normal naman daw po. At saka, niresitahan po siya ng gamot, yung pain reliever. Uh, pinapainom po sa kanya, ngayon po, pag hindi po daw nabalak, nabalik po yung, hindi po nawala yung sakit, eh, babalik po daw sa kanya, sa doktor po. Yan, pauwi na po kami ng Bukana ngayon. Ah. Update na lang po ulit. So yun, ah, nakarating na kami ng Bukana. Ayan, nakarating na kami. Ito na ulit kami sa bahay, sa Bukana. At hindi pa kami nakabili ng ano ng gamot, yung pain reliever na pinabibili ng reseta ng doktor. Pupunta kami at mamimili na rin kami ng Pantinda namin sin sa Lugaw.
Sana na lang po kayo
Yung mga pangangailangan namin dito sa Lugaw. Yan. At wala na ulit kaming tinda. Ubus na ulit. Yan, maraming salamat po. Ah, update ulit kayo. Uh, update ko ulit kayo pag nandun na po kami sa palengke.
Guys, guys, tayo po ay pupunta ng palengke. Kasama po natin si Tolit Libre. Tingnan mo naman, may, may speaker pang baon. Guys. Guys, at nandito na po tayo sa bahay at ito na po ang pinamili po natin. Yan, maraming maraming salamat po. At bumili na po kami, Mama Glenn, ng malalaki pong suka, ah, toyo, toyo, suka, toyo, suka, mantika, tsaka patis po. Bumili na po kayo kami ng malalaki. Para po ay isahang puntahan lang po namin sa palengke para tipid po tayo ng gasolina. Ayan po. Yan. Tapos meron po tayong Knorr cubes, beef at saka chicken. Tapos isang tray na itlog. At saka isang kilong asukal. Yan po. Isang kilong asukal. Tapos bumili na rin po ako ng malaking betchin. Tapos bumili na rin po ako ng onion ring. Ah, kasuba. Ah, ano ba tawag din eh? Tokwa. Tapos, ah, sibuyas, bawang, yan po. Bumili na rin po tayo para isang puntahan na po sa palengke para kung halimbawa man po ay kulang po yung pinamimili natin, hindi po siya isang ano.
Saka yung gamot.
Tapos po yung, oh sige.
Tabi muna ako. Doon muna ako sa likod.
Tapos po yung gamot po na binili ko po para kay Inchang ay nakalagay po dito sa reseta ay sampung piraso ang binili ko po. Ngayon po, ah, ah, sampung piraso po ang bibilhin. Ngayon po, ah, binili ko po ay lima-limang piraso lang po, dalawang klaseng gamot po siya. Kasi ang isang piraso po sa isang gamot is twenty-six. Yung isa po naman ay sampung piso. Yan po. Ito po, limang piraso. Yan, limang piraso po yan. At ito po ay limang piraso din. No po. Ay di sa sunod ko na lang po bibilhin yung kulang na na gamot na para po mapuno doon sa kay Inchang na reseta. Sampu-sampu po yun eh. Bali, yung binili ko po muna ay lima-lima, lima-lima lang po. Tapos bumili po ako ng mga, ano po, mga panggamit po namin sa bahay. Mga La. Yan, para tayo nasa ano, nakirap-kirap po yung ating ilaw. Bumili po ako ng mga panggamit namin dito sa bahay, yung sabon, sabon po, sabon panlaba, yan po. Ah, bumili ko yung shampoo, yan, toothpaste po, ito yung toothpaste binili namin. Tapos, yun, isang alcohol po. Tapos, yung Downy, dalawang supot po siya. Tapos, yung Breeze po ay dalawang dosena po siya. Tapos, yung sabon na Selka po, bali, anim na piraso. Anim na piraso po yan. Tsaka yung sabon po natin sa plato, yan po. At hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ano po, ah, maraming maraming salamat po kay Mama Glency at saka sa Papa Junsi po sa walang sawang tulong po sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo at God bless po sa inyong mag-asawa. Tapos, shout out po kay Boss Joel Segondes sa buong Team Repsol yan. Mega love shoutout po, Boss Joel, Boss Jonathan, Ma'am Kamahalin. Sa buong Team Repsol po, mega love shoutout. At sa Planet Forward yan po, ah, uh, mega love shoutout kay Nanay Momfat at sa buong kapatid natin sa Planet Forward yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, uh, Solid Team Bungisngis at saka sa Tito Jerry ha at Sir Jerry Hunter, Tito John Espino. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At hanggang dito na lang po at ako pa yung magpapaalam na. Ay, may nakalimutan pa pala ako. Ito po ay yung si Charon kasi may nagsasabi po sa akin na bibili po daw ako ng si Charon kaya pagbigyan po natin ang ating customer. At hanggang dito na lang po. Mag-ingat kayo palagi. God bless po at bye-bye!